Welcome back sa ating channel guys. Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong pakikibaka na naman sa kalsada ang ating tatahakin.
Bonk. Huh?
Napansin nyo ba guys na maliwanag ang ating video? At dahil panggabi ang duty natin guys, kaya ngayon hapon, alas kwatro ng hapon na guys, magbabiyahe na naman tayo hanggang doon sa ating site kung saan tayo nagwo-work guys. So ayan oh, nandito na pala ako sa Marcos Highway, tinatahak ko yung kahabaan papunta ako ng Ligaya guys. Kaya ito na naman yung ating magiging buhay sa buong isang kinsinas guys, na araw-araw yan tuwing hapon tatahakin natin yung kalsada papunta sa ating work pag magbabike tayo. Minsan naman pag uh, nagko-commute tayo, dyan tayo sumasakay sa taas na yan guys. So ayun yung tulay ng train ng L R T Line two. Diyan naman tayo guys pag nagko-commute tayo. Pero ngayon, nagbabike tayo, dito muna tayo sa baba guys. At saka muna tayo dito sa masalimuot na kalsada kung saan marami sa iyong humaharang tulad nun, no? Hinarangan ka bigla, hinaharurutan ka pa. Kaya dito guys, kailangan kaunting ingat lang talaga kung nasaan ka sa linya.
Bonk. Huh?
Kita nyo yung guys, yung biglang lumiko sa harapan ko. Buti nakasignal.
Bonk. Huh?
Yun ang sinasabi ko guys, napitpit tayo ng tatlong sasakyan. Yun ang sinasabi ko, pag nagbabike tayo, ang daming balakid sa gilid ng kalsada. Kasi nga, hindi naman tayo pwede gumitna, gawa nga ng bike naman yung ating dala. Kaya dito lang talaga tayo mag-i-stay sa gilid guys, kasi nga bawal tayo dun sa gitna. Kasi nga wala tayong makina. Sila may makina, tayo wala. Kaya dito lang talaga tayo magtsatsaga sa gilid ng kalsada.
Bonk. Huh?
Ayun, sandwich na naman tayo sa intersection guys. Grabe no? Ang hirap talaga pag ganito na uh, nakabike tayo guys. Talagang ikaw yung magtatansya sa takbo mo at sa kanila. Kasi nga, hindi mo alam kung bubulusok sila o hindi. Kasi nga kahit nakahinto na yan sila, malay mo ba kung bubulusok sila, magkabiglaan kayo. E di wow, dali ka ng kanilang sasakyan. Kaya dubling ingat talaga guys, kasi hindi mo alam kung ano ang mangyayari sa'yo sa kalsada. Kahit pa man tayo nag-iingat din, so di pa rin maiiwasan yan guys kung sakaling sabi nila kung oras mo na.
Bonk.
Huh? At yun na nga guys, nandito pala tayo sa may Ayala Pilis. So malapit na tayo sa Ligaya. Liliko na tayo dyan pakanan para umakyat tayo sa footbridge naman para doon tayo dumaan pagtawid.
Huh?
At yun na nga guys, umakyat na nga tayo dito sa tulay at ito nga may nakasalubong tayo na bikers din na mas pinili niya tumawid dito sa footbridge kaysa doon sa ilalim. Kasi nga kung doon ka tatawid sa ilalim guys, apat na linyon ang haba ng tatawirin mo, ang lawak. Kaya mas mainam talaga na dito tayo tumawid sa taas ng footbridge. Huwag natin ipagsapalaran ang isang minuto o ang dalawang minuto na aakyat ka dito sa footbridge kaysa doon sa makikipagpatintero ka sa mga mabibilis na sasakyan sa ilalim. Kaya mas maganda talaga na gawin mo na lang yung pinagbabawal na teknik na akyatin mo yung tulay ng footbridge para sa pagtawid. So yun na nga guys, nakatawid na nga tayo ng uh, Ligaya at ito nga si ate, tumawid din sa harapan natin, pero nakapag-minor naman tayo dyan guys kasi malayo pa lang nakikita na natin si ate na patawid, kaya nagminor na tayo sa punto na yon guys. At ito na nga guys, papunta na tayo ng Evangelista dito sa may Santolan at tinatahak na natin to, papunta na to ng Rosario, itong ating tinatahak na way guys. So dito, gawa nga ng Sabado ngayon, hindi masyadong matraffic dito. Pero pag araw ng Lunes hanggang Biyernes guys,
Huh?
napaka-traffic dito. Kaya ngayon, samantalahin natin ang luwag ng kalsada.
Huh?
At yun na nga guys, nakasampa na tayo ng tulay ng Ginis. Papunta na to ng Rosario guys. Ito ang ating tinatahak.
Huh?
Time check natin, four fifty-five ng hapon guys. So malapit na mag alas singko.
Huh?
Kaya di naman siguro tayo malilate nito guys, kasi nga ang pasok naman natin is alas sais. So siguro bago mag alas singko trenta,
Huh?
Nandoon na tayo sa site guys, kaya hindi naman siguro tayo malilit kasi nga ang pasok naman natin is alas sais, kaya hindi naman siguro tayo malilit nito kasi nga wala naman traffic, kitang-kita naman walang daya, walang ka-traffic-traffic dito sa may Bridgetown. Bridgetown lang ang sakalam kasi nga wala naman talaga dito dumadaan masyado sa kalsada na to. Pero paglabas natin doon sa may Rosario, sigurado yan guys, marami na naman sasakyan papuntang Shaw Boulevard. So andito na tayo sa bungad ng Rosario guys, tingnan nyo naman. Ayan, ang dami ng sasakyan na nandito sa kalsada, papunta yan ng Shaw Boulevard.
Huh?
Ayun, may pick up at saka jeep, nag-uunahan, naipit naman tayo. Kaya bumagal na naman yung ating pagrampa dito sa tulay ng Rosario guys. Dahil nga sa mga sasakyan na yun dyan sa may paanan. Dahil
Huh?
dyan kumukuha ng mga pasahero yung mga jeep na papuntang Shaw Boulevard. Kaya pagdating sa area na yan guys, talagang bumabagal dyan ang trapiko. Dahil nga humihinto dyan yung mga U B Express na galing Antipolo, galing Tanay, galing kung saan saan para pumikap ng pasahero. Kasi nga maraming nag-aabang dyan. Kaya pagdating dyan ng tulay ng Rosario talaga, babagal talagang takbo natin guys. So yun na nga, nakatawid na tayo ng tulay ng Rosario at sa C five. So nandito na tayo sa may Valverde stoplight guys, kung saan maghintay tayo rito. Saglit lang naman to guys at maggugo na rin.
Huh?
At yun na nga guys, naubos na yung mga sasakyan na patawid kasi kaunti lang sila.
Huh?
Nakakuha tuloy kami ng pagkakataon ni Kapadyak na naggagrab para makatawid. So ayun si Kapadyak sa harapan ko guys. Uh, nauna siya sa akin kasi nga
Huh?
medyo gamay na niya yung daan dito guys. Itong daan kasi dito sa may Valle Verde, mahabang akyatin to guys, makunat galing sa paanan doon sa may C five papunta dito sa may Julia Vargas.
Huh?
Kaya naiwan niya ako guys dito. Dahil nga dalawang taon tayo tumigil.
Huh?
Sa pagpadyak guys. Pero noon, nung araw-araw ko pa itong dinadaanan, baliwala sa akin yung makunat na ahon na yan na mula paanan ng C five hanggang dito sa may Julia Vargas. Dito na pala tayo guys sa Julia Vargas. Kaya baliwala yan sa akin noong araw. Noong araw-araw ko talagang nirarampa yan guys nung nandito pa ako sa may Mandaluyong, Wakwak, nagwo-work. Pero ngayon guys na natigil tayo ng dalawang taon, hindi na talaga natin makakaya yung rabrabin yan.
Bonk. Huh? Bonk. Huh?
So ayan guys, nandito na tayo sa may likod ng S M Mega Mall. Time check natin, five ten ng hapon guys. So noong araw, nung nagbabike pa ako, almost three years or four years yata yon. Hindi ko alam na mayroon pala tagusan dito sa may gilid ng S M Mega Mall. So ngayon, di-discover natin kasi mayroon nakapagsabi na mayroon daw dito tagusan na daan papuntang EDSA.
Bonk. Huh?
At yun na nga guys, mayroon nga talaga daan dito. Di, pero hindi ko alam kung saan ang tagos nito guys. So ngayon, susubukan natin kung saan ang tagos nito guys, na service road na to sa gilid mismo to ng Mega Mall. Kasi ngayon lang ako nakadaan dito, gawa nga ng mayroon mga marites na nagsabi sa akin na bakit umiikot ka pa doon sa may wakwak, mayroon naman dito tagusan papuntang EDSA. So ayan nga guys, mayroon talaga. Ang tagos niya dito sa may gilid din ng Mega Tower, yung mataas na building dito sa may S M Mega Mall na katabi. So ito pala yung sinasabi nila na service road dito sa may, uh, EDSA na tagusan papunta doon sa may Julia Vargas. So yun na nga guys, nakarating na tayo dito sa ating site kung saan tayo pumapasok. So papasok na tayo sa parking area para makapag-parking na tayo. Time check natin guys, five fifteen ng hapon. So ayan, hindi pa tayo late sa ating duty guys, maaga tayo nakarating.
Bonk. Huh?
At yun na nga guys, nandito na tayo sa parking area kung saan tayo magpaparking ng ating bisikleta. Nakarating na rin tayo dito sa may bike rack kung saan natin itatali yung ating bike dito sa bike rack guys. Ito pala ang ating paradahan dito guys, napakaganda di ba ng ating bike rack dito. So may mga bisikleta na rin dito na nakaparking na aking naabutan. So yun na nga guys, nakarating na tayo ng Maaga dito sa ating site kung saan tayo nagwo-work. At dito, mag-stretching muna tayo para sa ating likod na ilang isang oras din na nakayuko tayo. Na, o hindi naman nakayuko tayo, kung baga nakadrive. Kaya siyempre kailangan natin unatin muna yung ating uh, likod-likod guys. So ayan, tinanggal muna natin yung ating salamin para magpunas ng pawis tayo guys.
Oh my God! Wow!